Pamura ang talent manager ni Ronaldo Valdez, na si Jamela Santos, matapos kumalat sa social media ang sensitibong video ng namayapang aktor. Nanawagan din siya sa publiko na ipa-mass report ang mga social media page na nagpapakalat ng nasabing video. Humingi rin siya ng tulong mula sa National Bureau of Investigation para matukoy ang mga nagkalat ng sensitibong video ng veteranong aktor. Sa video na kumakalat ngayon sa social media, makikita ang pagpasok ng mga investigador sa kwarto ng aktor. Makikita rin sa video ang aktor na duguan ang ulo. Matatandaang ang Quezon City Police Department ang siyang nag-imbestiga sa pagkamatay ni Ronaldo Valdez, kung saan lahat ng tao sa bahay ng aktor sa New Manila, Quezon City ay isinailalim sa paraffin test. Samantala, ayon sa latest development ay natukoy na ang dalawang pulis na siyang pinagmulan ng video, tinanggal na umano ito sa trabaho at kasalukuyang iniimbestigahan kung ano ang maaring ikaso sa mga ito.
Na maglabas ng isang video ng tungkol sa pangyayari na hindi po ikinagusto ng halos lahat ng mga miyembro ng mga artista, ng mga taga-lokal na aliwan dahil hindi po talaga maganda ang kanilang ginawa. Oo, nandun na tayo na ang mga taga-QCPD ang naglantad ng balita tungkol sa kanyang pagpanaw. Pero pati ba naman yung sitwasyon ay kailangan nilang panghimasukan? Ito po ay kawalan ng respeto, kabastusan, at dapat lamang sigurong managot ang kung sino mang naglabas ng video na ito. At sa pagkakataon pong ito, mga kapatid, sana nga po ay may makasama po tayong kaibigan at bisita para makapagbigay po ng paliwanag o impormasyon tungkol sa pangyayaring ito. Pwede na ba natin siyang ipasok? Ang manager po ni Tito Ronaldo Valdez, si Miss Jamela Santos. Magandang tanghali po sa inyo, Miss Jamela.
Oo, magandang tanghali po, Nay Christy. Magandang tanghali po.
Jamela, magandang hapon. Ito ay ikinalulungkot ito ng buong industriya ng lokal na aliwan. At alam namin kung paano ka nagluluksa sampu ng pamilya ni Tito Ronaldo Valdez tungkol sa naganap. Yung gusto naming impormasyon na malaman mula sa iyo, ito yung direct from the horse's mouth. Ano ang naramdaman nyo nung kumalat ang video?
Well, ako, personally, I was so disgusted. Kaya nga, di na ako nag-isip talagang, alam mo talagang, I was so emotional because I cannot really comprehend may mga taong kayang gumawa nun, kayang mambastos, kayang, alam mo yun, It's beyond my comprehension. Ano, para ba saan yun sa konting pera? Para lang sumikat? Para lang okay? Papogi points kami, meron kaming video nito. Eh, hindi ko maintindihan ano yung benefit na makukuha nila dito. Sa isang napakabuti at napaka-brilliant na tao na si Ronaldo Valdez.
Totoo.
So kahit na kaninong tao, masakit yun. More so, doon sa taong ang taas ng tingin mo at respeto. Diba? We want our departed loved ones na they'll be up there, no? Na hanggang sa huling sandali gusto mong i-reminisce yung mga masasaya at yung mga magagandang alaala. Tinake nila yun.
Oo.
Actually, yeah.
Jamela. Sige, go, go, anak. Oo.
Kasi ano po eh, kahit po yung ni-request po talaga na walang public viewing po, talagang gusto po ng pamilya, wala talagang malalapit lang po talaga ng kamag-anak na gano'n. Kahit alam po namin ang daming gustong makiramay, nagpapaumanhin po ako on behalf of the Gibbs family. Pero mas matindi tong balik. Alam mo yung hindi na nga kami hindi na nagpa-public viewing, tapos ganito pa yung nangyari. Ang pangit eh, ang pangit talaga, sobrang bastos.
Kami, totoo, totoo. Napakawalang respeto talaga. Kung sino man ang gumawa nito, nanggaling sa body cam siguro ito, dahil wala naman tayong nakita. Kami binura namin talaga at hindi namin ipinasa at hindi ko natapos. Hindi ko natapos na tingnan kasi iniisip ko ang pamilya ni Tito Ronaldo, ilang pung taon nilang kailangang limutin itong senaryong ito, katulad ninyo na naging malapit sa kanya, na mahal na mahal siya at nirerespeto siya. Jamela, may babasahin ako mula sa Amerika ito. Mula sa Amerika ito. Ako'y naluluha, ano, talagang pasensya ka na, nagiging emosyonal ako.
Ay nako, okay lang po, mag-iyakan po tayo kung gusto nyo.
Oo.
<laughs>
Okay. Sabi ni Juris Dr. Channel, napaka kulang sa pansin nung nagpakalat ng death video, walang puso at walang awa sa pamilya Gibbs. Ganito na ba kauhaw at ka sabik sumikat ang mga tao ngayon na yung tipong hahamakin ng lahat sumikat lamang? Kapag natugis na yan ng NBI, pwede na siyang mag-unli video sa kulungan, kaya huwag siyang kamong magmadali at mag-inip, mainip. Anong komento mo dito, Jamela?
Ako, I'm all for it. Kasi ako, meron din po nga akong separate post eh. Yung post ko po sa personal account ko po. Kasi hindi ko talaga mapigilan. No? Eh, hindi, ito nga, biglang-bigla na sa amin to eh. Bigla, lahat nga tayo na bigla eh.
Totoo.
Tapos ito pa, meron pang ganito. Sobrang sakit. Doble, doble, triple. Hindi ko ma-describe yung sakit.
Oo.
At ang hirap pagka yung platform, kanino ka magagalit? Kumalat na. Kung ilang milyon yan, ano ang gagawin mo, di ba? Ang hirap. Sana maging responsable po ang lahat.
Diba? Parang, I know meron tayong curiosity, meron tayong ganun, pero my God, nasaan na po yung pagiging tao?
Alam mo yung mga posts mo, Jamela, ang layo mo sa amin. Pero ramdam na ramdam ka namin sa pagpanaw ni Tito Ronaldo. Ramdam kita, ramdam ko si Janno, ramdam ko ang mga kasamahang artista na tunay na nagluluksa sa pagpanaw ng isang veteranong aktor na tunay na nirespeto ng buong industriya. Ito nga yun eh. Ang dami-dami dito, Jamela, gusto kong basahin sa iyo. Nanay, ay nako, ito, ang dami-dami dito nagpapadala ng mensahe. Pakisabi po kay Ma'am Jamela, tumatawid po sa amin ang kanyang damdamin tungkol sa nagpakalat ng video ni Sir Ronaldo. Ang mga ganong bagay, private lang po dapat bilang pagbibigay respeto kay Lolo Sir, sabi ni Marichu Formacion Espiritu. Yun nga po eh, kung sino nagpakalat ng video na yon, napakawalang respeto naman nun. Di man lang nirespeto ang pamilya at si Lolo Sir, sabi ni Boy Sikaragay. Ano po, eto, teka, eto, merong text na pumasok sa akin mula kay Direk Franny Zamora, Jamela. Breaking news, the QCPD traced three accounts who posted the video of a crime scene where late veteran actor Ronaldo Valdez was found dead.
Yes.
Its director, General Red Maranan, told the Inquirer.
Red Maranan.
Maranan said these individuals will face criminal charges.
Ayan.
Dapat lang pong managot ang mga bastos at walang respeto sa mga kapwa Pilipino, lalo na po sa isang nirerespetong personalidad ng industriya. Jamela, bukod dito sa aksyon ng QCPD, mula sa iyo at sa Pamilya Gibbs, ano ang hahantungan nito?
Nakipag-ugnayan po ako kay, I think his lieutenant, I don't know his exact position, no, but he's also a good friend of Ronaldo Valdez, si Jojo Sabares. So he volunteered with me the information nga to si PB General Red Maranan of District Director ng QCPD. Eh talagang sinibak na tong sa pwesto. Kasi kami sobrang 2 araw lang kami magluluksa eh, and alam mo yun, hindi pa nakakahinga, hindi pa, na-shock pa nga eh.
Tama.
Tapos meron na naman suntok na ganito, na parang hindi pa kami nakakabuelo, meron na naman ganito. Paano na kami, hindi, we cannot properly grieve. Hindi namin kung anong uunahin. Kasi Janno ngayon, I know the family of Janno left for abroad. They left for Japan today. So nakaschedule na talaga yun. It's also good for them na
Pansamantala.
Yeah, I'm also leaving tomorrow for abroad also kasi it's just too much. It's just too much.
Okey.
And I'll be waiting for the decision, of course, ng kanyang anak na si Melissa at si Jano, no? Ayokong pangunahan yan.
Mm.
Kung ako ang masusunod, by all means, by all means.
Oo.
But I don't have the legal right to do that. But I'm also happy na ano na to.
Okey.
But the damage has been done already.
Tama, mm.
Isipin mo, wala na eh. Paano ba mabubura yung ganun, di ba? Kaya post ako talaga ng post ng mga pictures ng video kasi kami yung huling-huling taong umalis doon sa restaurant.
Oo.
Tapos, nagpadala po siya ng bulaklak. Hindi naman po yun nagpapadala ng bulaklak.
Unang pagkakataon.
Ako po yung nagpapadala ng bulaklak sa kanya pag birthday niya, ganyan, pag sa set, nagpapadala po ako ng flowers. Ngayon niya lang ginawa yung ganong, sa kanya kasi medyo grand gesture na yun eh, kasi hindi siya yung mabulaklak, gano'n.
Mm.
Ang ano niya kasi is yung quality time. Mahilig po kasi siyang magyaya sa mga kaibigan niya. Kahit po mapalalaki, mapababae po, mag-send siya ng mga messages, magfo-forward siya.
Oo, oo.
Pag may nakita siyang bagay sa ganitong kaibigan niya, isesend niya po yun. Napaka-thoughtful po niya. At nakausap po namin lahat ng mga malalapit na kaibigan niya. Talagang ganun din sinasabi. Masyado siyang palakaibigan, nagre-reach out siya. And he is in show business for almost 6 decades. Pero wala po showbiz-showbiz sa katawan po si Ronaldo Valdez.
Oo, tama. Totoo.
Ayaw niya yung mga malalaking crowd. Gusto niya yung intimate lang, yung nagkakape.
Oo. Simple.
Gusto niya yung nakakausap niya ng maayos yung...
Napakasimple.
Oo, he's an actor through and through.
Napaka Oo, napakatotoong tao. Jamela, maraming gustong sumilip pero kahapon 'di ba na-cremate na si Tito Ronaldo?
Opo, opo.
Oo. Ano, kahapon kinremate, kahapon din, nasaan ang
Hindi po siya kinremate kahapon. Monday po siya kinremate.
Okey,
Ay, ano po, 15, 16, 17, 18, tama, Monday po.
Martes. Ah, Monday.
Monday siya kinremate. Opo.
Oo, nasaan ang kanyang mga labi ay nasaan ngayon?
Ng hapon po.
Ang ashes niya?
Inuwi po muna ni Melissa kasi nga po, di ba, biglaan lahat, no?
Mm.
So, ayun po, pag-usapan pa sila Jano naman kasi umalis ngayong araw, no?
Ito ang pagkakataon para akuin mo ang pasasalamat sa mga taong nagmahal, rumespeto sa isang Ronaldo Valdez at huling babala mo sa mga taong naging bastos at walang respeto. Sa iyo ang floor, Jamela.
Unang-una po, no, gusto ko muna magalit bago po ako <laughs> magpasalamat para to end it in a positive note, no?
Naiintindihan ka namin. Oo.
Oo. Yun po, eh, kung tingin nyo, eh, kinasikat nyo po yan, kinayaman nyo po yan, lahat po yan may balik. Ang sakit ng ginawa nyo. Kahit po makulong kayo, yung tinaint nyo na yung reputasyon na binild over the years.
Parang walang kapatawaran yun eh, kasi nag-magnify na yun eh. Iba to eh. Ibang klase ang social media eh. Hindi mo na mapigilan. Sana po maging responsable tayo. Sana wag na po itong maulit.